Paano mo malalaman na hindi ka priority ng taong mahal mo? Hi, I'm Coach Jay and I help people treat themselves with love, kindness, and acceptance. Number one, pag hindi ka niya binibigyan ng oras. Pag mabagal na siya mag-reply at palagi na lang sinasabi na busy siya and hindi na rin kayo na masyado nakikita, then baka it's a sign na hindi ka na niya nagiging priority. Number two, lagi ka na lang nagbe-beg na attention. Yung ikaw na lang yung laging nag-i-initiate ng conversation. Yung tipong kung hindi ka magpaparamdam, hindi rin siya magpaparamdam. Number three, option ka na lang niya. Nagiging option ka na lang niya kasi bored na siya. Wala naman siyang choice. Or kung meron lang siyang kailangan sa'yo, tsaka ka lang niya kakausapin. So sa isang relasyon, very important na nagiging priority natin yung isang tao. Kasi hindi pwedeng mahal mo lang pero wala kang priority. Mahal mo pero wala kang time. Mahal mo pero hindi mo binibigyan attention. Walang ganun. Kung importante sa'yo yung isang relasyon, then prioritize mo yung taong mahal mo. So once na nasa isang relasyon ka, kailangan mo maging committed. Pero don't forget to prioritize yourself first. Kasi once na pinaprioritize mo yung sarili mo and full of love ka, and umaapaw na yung pagmamahal mo sa sarili mo, then may mas mabibigay ka pa sa partner mo. Okay?